Inna? Why are you here? What are you doing here, Inna? So it was you. Ikaw nga yung nakita ko kanina. At talagang nag-disguise ka pa bilang waitress para lang makapasok dito?
Alam mo, gagawin ko lahat, makita at makausap lang si Lola at ma-make sure na okay yung kalagayan niya.
You can't be here, Inna. Pag nakita ka ni Mama, ipapadampot ka niya sa security.
Euan, please.
Or what if ako na lang kaya gumawa nun?
Euan, please. Please naman, huwag mong gawin to. Wala naman akong ginagawang masama eh. Gusto ko lang naman makita si Lola at makausap. Yun lang naman eh. Hayaan mo na ako.
I won't just let you get away with this, Inna.
Euan, please, please. Maawa ako sa'yo. Please naman. Ay, nakita at nakausap ko na si Lola. Matatahimik na ako. Please lang. Wala akong isumbong. Makaawa ko sa'yo.
Mamili ka. Dadalhin kita sa security or ihaharap kita kay Mama at Joanna.
Euan, please.
Tara.
Please, please, Euan. Euan, please. Please. Makaawa ko sa'yo. Huwag mo naman gawin to. Alam ko may mabuti kang puso. At kahit hindi mo sabihin, alam ko, nagmamalasakit ka din kay Lola. At parehas lang tayo ng gusto. Ang kapakanan niya. Siguro naman alam mo kung bakit ko ginawa to. Dahil mahal na mahal ko si Lola. Hindi ako naghahabol sa yaman mo. Sa inyo na yun. Ang sa akin lang, gusto kong maging okay siya. Ngayon na nakita ko na siya, matatahimik na ako, okay na. Basta ipangako niyo sa akin na aalagaan niyo siya. Kaya please lang, hayaan niyo na akong makaalis na maayos. Bigay mo na sa akin to. Excuse me. Please.
Euan? What are you doing here? Who are you talking to?
Just the crew. May pinakuha daw drink sa bar. Kaso inutusan ng head waiter nila. May kukunin daw sa service van. Okay, miss. You can go now. Kunin mo na yung dapat mo kunin. Now.
Euan, I have a question.
Do you like Inna?
What? Saan naman nanggaling yun?
I'm just curious. Kasi kanina you mentioned that you saw her. But the truth is, imagination mo lang yun, Euan. Kaya ko lang naman naisip yun.
Oh, no, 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 no. It's not true. Ba't naman ako magkakagusto sa babae na yon? Why would I develop feelings for someone na gagamitin lang si Lola para makuha ang inheritance ko? Natin. Alam mo kung may nararamdaman ako towards her? Yun ay galit. And besides, kung magkagusto man ako sa iba, it's not a big deal. Again, I'm single.
Paalam, Lola. Hayaan mo na kita dito. Pero pinapangako ko, magkikita pa rin tayo. At darating din ang araw na magkakasama ulit tayo ni Nanono.